Good morning, Teacher Redred. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magbabasa tayo ng mga salita na merong dalawang pantig. Tara, simulan na natin. A, poy, apoy, apoy. A, so, aso, aso. A, raw, araw, araw. A, pa, apa, apa. A, pat, apat, apat. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. A, poy, apoy, apoy. A, so, aso, aso.
A, raw, araw, araw. A, pa, apa, apa. A, pat, apat, apat. Magaling! Kaya huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan para matuto rin sila. Sa susunod ulit!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!